Kahulugan ng kulay ng kabayo sa panaginip. Puting kabayo, o white horse, sa panaginip ito ay simbolo ng swerte, kabanalan, enlightenment, at positibong enerhiya. Maaring may bagong oportunidad o biyaya na darating sa iyo. Maaari rin itong simbolo ng spiritual awakening o guidance mula sa isang higher power. Lucky numbers ng puting kabayo o white horse, 1, 7, 10, 21. Itim na kabayo, o black horse. Sa panaginip ito ay simbolo ng misteryo, lihim, pagbabago, o babala. Maaaring may isang sikreto o bagay na hindi mo pa alam sa buhay mo. Maaari rin itong babala na maging maingat sa isang sitwasyon o tao sa paligid mo. Lucky numbers ng itim na kabayo o black horse, 3, 6, 13, 22. Kayumangging kabayo, o brown horse. Sa panaginip ito ay kumakatawan sa lakas, katatagan, at kasipagan. Sumisimbolo ito ng grounded energy, maaaring patunay ito ng iyong tiyaga at pagsisikap ay magbubunga ng tagumpay. Lucky numbers ng kayumangging kabayo o brown horse, 5, 8, 12, 18. Pulang kabayo, o red horse. Sa panaginip ito ay nangangahulugan ng matinding emosyon, galit, love, o passion. Kung ang kabayo ay tila agresibo, maaaring sumasalamin ito sa stress o galit na nararamdaman mo. Pero kung ito ay kontrolado, maaari itong sumisimbolo ng matinding determinasyon o pagmamahal sa isang bagay o tao. Lucky numbers ng pulang kabayo o red horse, 4, 9, 14, 19. Gintong kabayo, o golden horse. Sa panaginip ito ay nagsasabi ng kayamanan, kasaganaan, at swerte. Posibleng darating ang malaking oportunidad sa pera o negosyo. Maaaring simbolo ito ng magandang kapalaran. Lucky numbers ng gintong kabayo o golden horse, 2, 11, 20, 25. Abuhing kabayo, o gray horse. Ang panaginip na ito ay may kahulugan ng pagkalito, transition, o pagbabago. Maaaring dumaraan ka sa isang panahon ng pagdududa o hindi sigurado sa direksyon mo sa buhay. Kailangan mong linawin ang iyong isip at piliin ang tamang landas.
Lucky numbers ng abuhing kabayo, o gray horse, 6, 15, 23, 30. May halong kulay o spotted horse. Sa panaginip ang kahulugan nito ay kombinasyon ng iba't ibang emosyon o sitwasyon sa buhay. Maaring sumasalamin ito sa pagiging unpredictable ng buhay mo sa kasalukuyan, maraming bagay ang nangyayari at kailangan mong mag-focus sa iyong priorities. Lucky numbers ng may halong kulay o spotted horse, 7, 16, 24, 31.
Sa artikulong ito ay ibinabahagi lamang ang pananaw tungkol sa iyong panaginip. Ang simbolo sa iyong panaginip ay sumasalamin sa mental, emotional at physical na kalagayan mo ngayon. At sumasalamin din ito sa mga paniniwala at mga impluwensya ng ating kultura. Kaya kung ang iyong panaginip ay positibo ang sinasalamin, magpasalamat, magsumikap at magdasal sa Diyos upang ang tagumpay o kasaganahan ay makamtan. Ngunit kung ang iyong panaginip ay negatibo ang pinaghihiwatig, ito ay isa lamang babala na maaring maiwasan at malampasan. Basta't magtiwala lamang sa iyong kakayahan at magdasal na may pananampalataya sa Diyos. Ang babala ay pwede ring maging positibo dahil ito ay nakadepende kung paano mo bibigyang kahulugan ang iyong panaginip. Tandaan, lahat ng pagsubok at paghihirap ay maaring may kapalit na kasiyahan at kasaganahan. At upang mapanatili ang kasaganahan sa iyong buhay, matutong ibahagi ito sa iba at laging magpasalamat sa ating Diyos. Maraming salamat po sa inyong panonood. For any suggestions or questions, mag-comment lamang po dito sa aming YouTube channel o sa aming Facebook page at maging sa aming website.